Okay, good morning, good morning. Welcome to my vlog. No? Video na naman tayo, mga kapatid. No, para sa ganun eh ikalat natin, no, ang mabuting balita. No, ito mga kapatid, itong ito ay nais ng Panginoon na ipahayag natin, no? Kahit saan man o naroroon, saan man tayo dako, importante na masunod natin ang kalooban ng Panginoon. Mga kapatid, kaya sinisikap natin na na maipahayag ang mabuting balita sapagkat inutos ito ng Panginoon na naipangaral ang mabuting balita na papanahon man o hindi. No, sabi nga pa doon sa Mateo. No, kung titingnan po natin mga kapatid, napakaraming pangako ang Diyos sa atin na kung saan eh, ito po'y laging tapat na pangako at tapat na maasahan. No po, ang sabi nga po doon sa Jeremias, no, chapter twenty-nine verse thirteen, no? Jeremias chapter twenty-nine verse thirteen, ang sabi po, kapag hinahanap ninyo ako, ako'y inyong matatagpuan kung buong puso ninyong ninyo akong hanapin, no? Kapag hinanap ninyo ako, sabi ng Panginoon, ako'y inyong matatagpuan kung buong puso ninyo ako hanapin. Ano po? Ang talatang ito ipinahayag ng ang pangako ng Diyos na matatagpuan natin siya kapag tayo ay handang hanapin siya ng buong puso. Kapatid, matatagpuan mo ang Diyos kung siya yung hanapin. Ano po? Ang talatang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng masinsinang paghahanap at pananampalataya, no, sa Diyos. No? Kung hanapin natin siya, mga kapatid, eh dapat maging seryoso po tayo. No? Seryoso tayo na tanggapin siya kapag siya po ay ating natagpuan. Ano po? Kapag tayo ay nag, naglalagak ng atensyon at pagmamahal sa Diyos ng buong puso at may katapatan, siya ay magpapakita ng pagpapakilala sa atin. Magpapakilala sa atin. No? Lalapit siya, kapatid, kapag hanapin natin siya. At ito'y tiyak natin na tiyak na matatagpuan natin siya. Amen po. Ano po?
Ang pangako na ito ay nagbibigay ng inspirasyon at katiyakan sa atin na ang Diyos ay laging handang tumugon sa ating mga panalangin. Diba? Kapag hinanap natin siya, matatagpuan natin siya. Kapag tayo po'y nananalangin, ay handa siyang tumugon. Kapatid, no? Nais lamang ng Panginoon na buksan natin ang ating puso. Buksan natin ang ating isipan at hanapin natin siya. Unang-una, dapat po tayo po magpakumbaba sa Kanya, kapatid. No po? At paghahanap sa Kanya sa, pina, sa pamamagitan ng tapat at sinserong pananampalataya, tayo ay magkakaroon ng malalim na ugnayan at pakikisama sa Diyos, at siya ay magiging tapat sa kanyang pangako na tayo ay matatagpuan niya. Diba? Nangako ang Panginoon, kapatid. Kapag hinahanap natin siya at magpapakita siya at magpapakilala siya sa atin, no, kapatid, no, ipapahayag niya kung ano ang dapat natin gawin. Kaya kapatid, oras na para tayo po'y magbalik loob sa Diyos. Oras na para tayo po ay humingi ng kapatawaran sa Diyos na buhay. No? Ang pangakong ito ay para sa lahat, upang ang lahat ay makapagbago at magbalik loob sa Diyos, kapatid. No? Hanapin natin siya. Nandyan lang siya. Sabi nga doon sa pahayag, na kumakatok siya sa ating pintuan o sa ating puso. Kapag bubuksan natin ang ating puso at siya'y papasok at siya yung magmamanage sa ating buhay. Ikaw lamang ang hinihintay ng Lord, kapatid. Kaya buksan mo ang iyong puso, ang iyong isipan, at tanggapin ang kanyang salita. Tanggapin si Jesus bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Tandaan po natin ang talatang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagsusunod. No? Yung masinsinang pagsunod, kapatid. No?
at paghahanap, no? At lalo na yung pananampalataya. No, kapatid, maniwala tayo na darating ang panahon na ang lahat ng mga pangako ng Diyos ay makakamtan natin. No? Ang nais lamang ng Panginoon, buksan mo ang iyong puso at magpasakop ka sa Kanya. Ano po? Yan lang po nais ng Panginoon sa atin, na magiging tapat tayo sa Kanya, nang manampalataya tayo at maniwala tayo na may Diyos na handang magsakripisyo sa atin, na handang magpatawad sa atin sa lahat ng anumang mga kasalanan natin. Okay po, salamat mga kapatid sa umagang ito, no? Nawa ay nag-iwan ng kagalakan, kasayahan ang mensahe natin sa umagang ito. Na po, nawa ay na-bless po ang bawat isa at nawa ay magkaroon ng impact sa bawat sarili natin na magkaroon ng pag-asam na mapaglingkuran ng Panginoon. Okay po, salamat mga kapatid, no? Medyo di ko kasi nadala yung salamin ko, medyo humano yung mata natin, no? Salamat sa Panginoon, at hindi po hadlang yun na hindi tayo makapagpangaral ng mabuting balita, no? Kapatid, ingat po tayo lagi, saan man tayo naroon, saan man tayo dako, tandaan po natin, no? Kung naniniwala ka na kasama mo si Lord, mapalad ka, no? Okay po, tayo po ay manalangin. Amang banal na mga pangyarihan sa lahat, Lord God, salamat po, Ama, sa patuloy na pagtatagumpay, Panginoon Lord God, sa iyong mga salita, Panginoon Lord God. Ama, nawa abutin mo po, Panginoon, ang mga tao, Panginoon Lord God, na nais mong, uh, nais na makapakinig ng salita mo, Panginoon Lord God, lalo na sa, sa bidyong ito, Panginoon Lord God. Hallelujah, Jesus God, ipahayag mo sa kanila, Panginoon Lord God, ang tunay mong kadakilaan, Lord God, na tunay nga po na ikaw po ay naghahanap sa atin at ikaw ay kumakatok sa aming pintuan. Salamat, Panginoon Lord God, at binuksan namin, Panginoon Lord, ang aming pintuan, Panginoon Lord God, upang ikaw po ay pumasok at, at maghari sa aming buhay, Panginoon Lord God. Salamat, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon Lord God, anuman ang aming nararanasan, anuman ang aming mga kabigatan sa aming buhay, Lord God, in the name of Jesus Christ, Lord, tulungan mo po kami, Panginoon, na mawala, na maibsan ang lahat ng kabigatan sa aming buhay, lalo na sa may mga karamdaman sa oras na ito, in the name of Jesus Christ, Lord. Patuloy namin ito, Panginoon, na pinapanalangin, Lord, na ikaw po ang aming doktor, ikaw po ang manggagamot. Lord, pagalingin mo, Panginoon Lord God, hallelujah, ang mga taong walang inaasahan, kundi ikaw lamang, Panginoon Lord God. Salamat po, Ama. I-bless mo po, pagpalain mo po ang bawat isa, Panginoon Lord God. Ito po ang samot dalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen and amen. Okay po, bye-bye po. God bless po everyone.